Hello mga idol, R G Team Vlog po nagbabalik, no. Yung mga idol, meron lang tayo iba-vlog, no. Ito dati itong yung building na to. Building na to, no, mga idol. Wala pa man tong building na to is marami na talaga nagpaparamdam dito. Yung ibang tauhan nga nakakakita na eh. Uh, nagpaparamdam na sa kanila. So itatry natin dito sa labas area. Ayan, no. So medyo madilim na mga idol, no. Ayan, no. So ito, no, mga idol, no. Kasi dito, dito marami talaga silang nararamdaman, no. Ayan.
Kailan ka namatay?
Ayan, gumamit po tayo ng ghost tube natin mga idol. Ang sabi kanina is Susan daw ang kanyang pangalan. Ayan mga idol, no. Di pa man naitayo yung building na to mga idol. Marami na talaga nagpaparamdam dito.
Dito yun eh. Nabalikan yun
Ayan, no. Malaki-laki din to, no, mga idol, oh. Ayan.
Pag wala yan, ibig sabihin, tubig lang yan. Paro lang. Sabihin malakas.
Minsan daw, meron ditong ano eh, mga idol, yung naglalakad, no, nag, may kadena, yung hinihila yung kadena sa paa. Yan. Tapos yan, mga timba na yan, naglilipad. Ah, okay.
Place, ah, lugar daw niya to.
So, ito daw yung lugar niya.
Ito daw yung lugar niya. Ito daw siya, lugar daw niya to.
Ayan, oh.
Eh, ba't ayaw
Oh, ayan, oh, mga idol. Ito daw talaga ang lugar niya.
Saan ka ba banda?
Susan, saan ka ba banda?
Pakita ka nga.
Magparamdam ka nga, sige nga. Galawin mo tong mga timba na to, oh.
Oo. Hagis mo yung isang timba.
Galawin mo nga. Magparamdam ka.
Madami ba
Sige na.
Knife, tang ina.
Knife.
Knife. Kutsilyo.
Chilyo.
Ano? May kutsilyo ka. Nagpakamatay ka ba dito? Or pinatay ka? Pinatay ka ba dito? Nung panahon na ano? Nung unang panahon? Sige nga, magparamdam ka nga. Magawa ka ng ingay.
Di ba, di ba kutsilyo yun? Yung hag.
Magawa ka ng ingay, sige na.
Ito talaga yung place na to, dinadaing ng mga ano no, mga tauhan sa building na to, no, mga idol, na dito sila nakakaranas na hindi maganda. May mga naririnig silang kadenang naglalakad, no? Paa na may kadena.
At nahiya ko sa malakas.
Magpakita ka nga.
Sige nga, galawin mo to yung mga timba na to, oh. Magparamdam po kayo, huwag kayo matakot. Nandito po kami, oh.
Kunin niyo po ito kasama namin dito, dalawa, oh.
Uy, yun ako!
Yung mataba at saka yung isang bata.
Uyo!
Sige na, Susan, kung nandito ka, ma- hmm?
Ano yung gusto mo, mataba o payat? Ano daw? Help.
Ah, kailangan mo ng tulong.
Ah, kailangan mo ng tulong. Anong tulong?
Anong klaseng tulong ang gusto mo?
Anong klaseng tulong? I'm not sure daw.
Hindi ka sigurado, no?
Ah, hindi ka sigurado. Siguraduhin mo ba, day ba? Sure ba? Wala kay klaro dong. Aw, day. Klaro ba? Suko kasi mo ron.
Ay, hindi ko na sinasabi.
Hmm.
Oh.
English lang sa kay taga ibang bansa man yan.
Hindi, oh! Hindi.
Sige, magparamdam kayo. Uy, wala na energy yung flashlight ko. Hinihigop niya.
Lupat, ligo.
Oh? Oh?
Pakita ka, Susan.
Sige na. Two? Dalawa?
Dalawa kayo?
Oh.
Bakit dalawa kayo?
Di, dalawa sila. Tama nga. Ito, pumasok yung dalawa. Silang dalawa. Magparamdam kayo.
Dalawa kayo, dalawa.
Oh. Dalawa. Ayan oh, pagalawin nyo yung timba. Ay, puki na timba. Na...
Saan ka ba banda?
Oh, idol. Mga idol, malakas yung energy dito.
Atong gabi niya ako, balik ko na.
Nahanap yung mataba daw. Yari ka, kukunin.
Uy!